Magandang araw muli mga ka-rescue, mga paps at mga kapatid sa lansangan. Kung mahilig kang magbiyahe sa iba't ibang mga lugar sa ating bansa gamit ang iyong motorsiklo, dapat malaman mo na ang iba't ibang bayan sa ating bansa ay may mga sariling ordinansa maging sa batas trapiko. Minsan hindi tayo aware sa mga ganitong batas. Halimbawa sa lalawigan ng Pangasinan ay may ordinansa sila na kailangang magsuot ng reflectorized vest mula alas sais ng gabi hanggang alas sais ng umaga. Nagsimula ito noong August fifteen, twenty twenty-four. Mahirap pag nahuli ka sa isang lugar na malayo sa iyong pinanggalingan dahil doon mismo sa lugar na iyon mo babayaran ang iyong violation fine. Sa bayan ng San Jose, Occidental Mindoro, may panukala ang pamunuan dito na dapat ang mga rider na pumapasok sa kanilang proper ay nakasuot lamang ng open face helmet o yung helmet na kita ang mukha at dapat wala ring suot na face mask. Sa pamamagitan nito, madali daw makikilala ang isang rider na gagawa ng isang krimen dahil nakikita ang mukha nito. Mukhang may problema ang panukala nilang ito dahil kung mas gusto mo ang full face helmet dahil mas safe itong gamitin lalo na sa mga malalayong biyahe, aba hindi ka pwedeng pumasok sa kanilang lugar. At sa mga mismong nakatira dito sa San Jose ay may mga full face helmet na, ay kailangan pa nilang bumili uli ng open face helmet upang wag silang mahuli na ito'y dagdag gastos sa kanila. Ayon naman kay Councilor Jimmy Holgado, sa kanilang ginawang pagdinig sa panukalang batas na ito, mas mabuti raw kung wala o hindi magsuot ng helmet sa kanilang lugar upang lalong makikita ang mukha ng isang kriminal. Mukhang mas maganda itong proposal ni Holgado dahil limitado lang naman ang takbo ng mga sasakyan sa proper ng San Jose at hindi nagagastos ang mga rider sa pagbili ng open face helmet. Kaya lang kahit mabagal ang iyong takbo at ikaw ay masagi ng isang sasakyan habang nagmumotorsiklo, napakadelikado rin ito sa iyong ulo pag ito'y tumama sa kalsada. Narito ang video ng pagpapaliwanag ni Councilor Jimmy Holgado ng San Jose, Occidental Mindoro.
Uh, maganda po yung uh, suggestion ng Honorable uh, uh, Joel Aguilar. Uh, ako naman po, ang pinagbasihan ko po nga dito, katulad ng sinabi ko nga, na kaya ko mas pinili na walang helmet, although na wala tayong nababiolate na national law, ay for the welfare ano po, ng ating uh, mamamayan dito sa San Jose Town proper. Dahil unang-una kulang tayo sa mga kamera.
Lalo na dyan sa mga ibang uh, iskinita natin, wala naman talaga tayong camera along the street. Wala rin pa rin naman tayong mga camera, ano? So, kung ang isang uh, ang isang uh, riding in tandem ay may purpose na pumatay o kumitil ng isang buhay, kung yan po ay walang walang helmet, eh wala bang camera, pero maraming tao na nakakita, so ma-identify, matangos ang ilong, wal, uh, kalbo, o may balbas. So madali pong ma-identify natin yung mga ganitong klase ng tao na gumagawa ng krimen. Kaya po doon ako nag-focus. Kasi kung mag-half uh, half helmet po tayo, ay hindi naman masyadong safe na hindi rin natin talaga ma-identify ng husto yung tao. Pangalawa, kinakailangan bang ikaw ay bumili pa ng extra helmet at dalawang helmet ang daladala mo sa motor? Medyo, medyo parang mabigat din yon sa mga riders natin. Pangalawa, kung may back rider ka, alam ba, do, riding in tandem, uh, riding in tandem kayo, ano? Eh, mas madali kasi makilala eh.
Pero mas mainam siguro kung humanap na lang sila ng pondo para sa paglalagay ng mga C C T V sa kanilang bayan. Dahil ito ay nagagamit na isang ebidensya kung magkaroon man ng krimen ang isang lugar na nakunan ng C C T V. Kung makakapasa ang ordinansang ito sa bayan ng San Jose Occidental Mindoro, maaaring maipapatupad ito sa susunod na taon. Antabayanan na lang natin ang panukalang ito kung matutuloy nga ba. Nasubukan ko na rin kasing mag-ride sa Mindoro noong twenty twenty-two. Maganda ang kanilang lugar at mga resort. Hanggang dito na lang muna tayo. Sana mag-subscribe kayo at mag-like. Pakipindot na rin ang notification bell upang hindi kayo mahuhuli sa ating mga bagong videos. Ang channel na ito ay nagbibigay ng mga mahahalagang impormasyon patungkol sa ating mga motorista at iba pang isyong panlansangan. Maraming salamat sa patuloy pa rin ninyong panunood.